Yan, hi guys. So dito ako ngayon sa bahay at kaninang umaga hindi ako nakapag-video guys dahil nag-asikaso ng aking bank account. So guys, ah, baka bukas o ano makapag-video ko. Pero ito yung pinaka-video ko na ngayong gabi. Yan guys, so yung aming ilaw guys, ah, solar. Yan. Ah, ano, solar yung aming ginagamit na ilaw. Yan. Ayan, nakalagay lang sa kabilang ano sa pader, guys. At ano, ah, tawag dito. Ah, ayan, nagtitipid kasi kami guys sa ano, kuryente kaya gumamit ako ng solar. Ayan guys. At ano, yan. Oh guys, hi guys. Sa lahat ng aking mga followers, shout out sa inyong lahat, no? Ah, sa aking mga kaibigan, yan. At ano, ah, naging busy tayo kaninang umaga, no? Ah, kasama yung ano, yung paniningil sa ating tinrabaho nung nakaraang araw. So guys, ah, at ah, yun, yun nga guys. Ah, bukas guys, ah, meron tumawag kasi sa akin na magpapapintura ng bahay. Ah, yan. Ah, pupuntahan ko bukas guys. Ah, mag-uusap daw kami bukas ng alas otso ng umaga, ng umaga. Yan guys. So, so guys, at ah, sa lahat ng aking mga kaibigan, no, ah, wala akong naging video na itong ano, itong maghapon. No, at mm, yun nga guys, ah, inasikaso namin yung ano, yung aking ah, bank account, no? Yung aking ah, gagamitin sa ano, sa vlog, no? Yan. At ah, yan dito guys, ang dito sa may salas ang ilaw namin na yun nga yung sa kuryente. Pero sa loob, ah, ano yun, ah, solar ang gamit namin doon. Yan. At ah, yun nga guys. Ah, ito yung ano ko, ah, yan, ah, ito sa loob ng bahay ko. At yan, kahit gabi na oh, ah, hindi pa rin bukas yung T V, no. Talagang sacrifice yung ano, katipiran, no. Tipid-tipid na muna sa kuryente ngayon dahil malaki yung bill ko kasi nung nakaraang buwan, seven thousand, seven thousand five hundred, no, mahigit. So, medyo masakit sa bulsa yun guys. At ah, ano, yan, ah, tipid-tipid ang kailangan. So yan guys. At uh, ito yung aking misis, no. Hanggang ngayong gabi, ah, naglalaba pa rin guys. No? At ano pa rin siya talaga. Sabi ko gabi na, tumigil na sa paglalaba at baka mapa ano naman. Yan, Lay, tapusin mo na yung ano, paglalaba mo.
Palagay ako ng
Ah, ano ba, bukas mo na anlawan ba yan o ano? Yan.
Yan guys, oo nga pala guys. So kaninang umaga naging busy nga rin ng aking misis dahil siya naman ang tumulong doon sa emergency na bata na mayroong pneumonia, no? Ah, hindi na tinanggap sa maliliit na hospital. So dinala naman siya sa malaking hospital at uh, si misis ang tumulong uh, para makakuha ng ambulance, no? At uh, yun guys, uh, napaunlakan naman tayo uh, ni Konsyal Hantok, no? Si Konsyal Hantok ang ano ang ang tumulong para makaano sa ambulance. Yun ang nalapitan ni misis, no? Sila kasi yung mga magkakasama sa ano sa politika, no? At uh, yun nga guys, yung bata, uh, apat na ospital na yata ang pinuntahan, Amante, uh, tapos K P Rizal, tapos saan yung isa? Kabuyaw ba yun? Kabuyaw. Sa may Kabuyaw, no? Uh, hindi rin sila tinanggap doon, guys. No, malalaking ospital na yun guys. At ngayon naman, uh, ipinadala na ni misis sa Children Children Hospital, no? Doon na siya dinala. Kaya guys, uh, yun nga sa mga magulang ng bata na naging ano, naging emergency, uh, yan, gabayan niyo lang yung ano, gabayan lang natin ng pray, no? Uh, kasama yung pag-pray kay Lord, no? Kaya para ano, manalangin lang lagi para maligtas yung bata sa ano, kapahamakan. So guys, hanggang dito na lang. God bless you all, no? Uh, sa lahat ng aking mga viewers, uh, salamat sa inyong lahat na pag-follow sa akin. Uh, naway if uh, isubscribe niyo po ako sa aking YouTube channel. Yan. God bless you all. Hanggang